Okay, so hello guys, good morning. Magandang araw po sa atin lahat at syempre maganda, magandang tanghali po Pilipinas. Ayan, so muli nagbabalik po si Boss Thor mga boss para ngayon araw po ng uh, Miyerkules, August fourteen, twenty twenty-four. So ito po ang uh, recap result po ito mga boss kahapon po, mga panhitabo ito kahapon. So ito yung uh, official result, recap result. So ito na po yun mga boss dito. Sa two P M is six one two ang uh, first draw. So sa ato ay six one nine at six one zero. Okay, so meron akong binigay na sixty-one all pair sa ato ang uh, live. Sa nakapartner po ng sixty-one all in. So congrats ng daan mga boss ha. Sa ato ang sixty-one. So magihatag ko ga pair kahapon na seventeen, uh, seventeen, sixteen at nineteen. So uh, zero ha. Bala, sorry. So ten, one zero. So yan ako nga binigay kahapon ng mga uh, best pair po na posibleng ma magpares, no, mag-pair itong dalawang numero. So dito mga boss, nag-doubles, wala po tayo dito at dito naman po sa nine P M talagang uh, wala po tayo dyan. Okay, so ngayon araw po ng Miyerkules, i-try po natin to mga boss, kaning atong mga combination. So lagi lang ni, baka makachamba ta to eh. So paki-ready po ng inyong ballpen at papel. Para ngayon, sana nag six one zero na lang, no? Daghan sana ang winner kung nag six one zero. So mo na akong pamintin na six one zero. So isingit ko muna ito mga boss, ang atong uh, uh, numero na six one zero ha. Ito yung ating pamintin ha. Bago ako magbigay ng uh, mga probables number, kaniya akong pamintin na six one zero, one six zero og uh, zero one six. Mao ni siya akong plastada. Pwede po ito mga boss, uh, six one zero. Ayan. So, matic target rumble ha. So, gwapo ni mga boss, all draw. Maganda ito tayaan sa alas dos, alas singko at alas nuwebe. I-all draw lang natin to. All draw. So, ayaw nyo bayain ni mga boss kasi naantabayanan po natin ito kasi hindi pa siya nagsi sixty pair. Ha? Bantayaran nato ang sixty pair. So, hopefully sana uh, i-partner sa ato ang sixty ang uno para maka-bullseye tayo. Sana, sana, sana. Okay. So, salig lang mga boss. Dito na po tayo sa ating mga probables number sa atong uh, guide at best number.
Okay, so sa atong guide, uh, posible ngayon mag-raise si two, one, seven at eight. So two one seven eight mga boss. So pwede po tayo ninyo sa four D, no? Itong ating uh, guide. Minsan lumalabas mga boss ang atong kuan ha, ang atong uh, apat na guide. Minsan sa four D naglabas, nangyari na po yan sa atin. Mga siguro last year nangyari na po yan sa four D naglabas. Kaso nga lang uh, baliktad. So i-try natin yan two one seven eight, no? So ang atong best number dito, so pick up ko si one. Mo ni ang akong best number one at eight. So pwede tayo dito mag uh, pamiring na uh, best pair na to. Best pair is eighteen at eighteen all, ha? eighteen all at nine, nineteen, so seventeen. seventeen all. So pwede po natin yan mga boss, uh, parisan ka ng eighteen at seventeen nato na pamiring. Okay? So nindot na sa alas dos. Maganda ito tayan sa alas dos at alas nuwebe. So nindot niya itong pamiring sa alas dos, two P M at nine P M. So parisan lang ninyo mga boss, baka makachamba kayo. Kung hindi ko man makuha, baka kayo makakuha ng uh, isang numero po dito sa ating eighteen all at seventeen all. I-try po natin yan. So dito tayo mga boss sa ating mga probables. Siyempre unahin natin yung depensa. Bibigay tayo ng depensa one number. So akong depensa dito mga boss. So ipasok ko sa five, meron tayong one five seven. one five seven. one five seven. So maganda ito tayaan sa alas dos at alas singko. So two P M and five P M kaning one five seven target rumble. Target rumble. Ayan nating one five seven. Sa doubles, if ever naman mag-double, sa ganahan sa doubles. So potential number natin sa doubles, uh, meron tayong uh, eight, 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 nine or one seven one. Mao ni target rumble din. T R target rumble. So muna siya akong doubles. So best nato is ang eight nine nine sa two P M. At itong ating one seven one, i-all draw lang natin to. All draw.
Itong ating one seven one. Okay, so next tayo mga boss, dito tayo sa ating pakikopya po at pakisulat. So palihog ko ninyo mga boss itong ating live, itong ating video, pakishare naman po kung meron naman po kayong mga public group, pakisuyo po, nakikisuyo po si Boss Thor, pakishare po mga boss. Para if ever talaga mga boss na maglabas talaga itong combination, daghan makakita, syempre possible na matatayaan po nila mga boss kung kursunada po nila yung ating numero. So palihog po ninyo mga boss, pakishare po ninyo ng atuang live. At wag naman po natin syempre kalimutan mag-like, syempre mag-like ha, ay kalimot pagtamsak, pag-like po ng ating live. I-like po ninyo mga boss, i-like. Yan, salamat po para makaswerte ta, kaluyan. Okay, so dito tayo mga boss sa ating uh, V I P number gihapon at depensa. Tapos na tayo sa depensa, pabonus. Sa pabonus, meron tayong dalawa pabonus. Sa pabonus, meron tayong combination na two, eight, nine. Gihatag ko ni mga boss kagabi eh. Muni akong pahabol. So naglabas po ito sa S T L uh, Bisaya sa Lapu-Lapu. So target kaayo kaning two eight nine. So ibabalik ko lang po ito sa ating Swertres Lotto National. Balikan lang po natin ito. Balikan natin itong two eight nine mga boss. Baka makachamba to. Lumipat sa National. So gwapo ning combination mga boss. Basta kaning kombi, i-target rumble natin to ha. Target at rumble. So dito guys, ang nindot kuno tayaan nito. So uulitin ko po, nindot ni tayaan sa two P M. Isulat ko ha, two P M, five P M at nine P M. So gwapo ni mga boss i-all draw. So last two na lang ninyo ni mga boss. Ang last two dito ha. Ilagay ko dito ang L two. eighty-nine. Gwapo ni nga itong pabonus. eighty-nine, twenty-eight at twenty-nine. O, mo na itong last two. Ha? Last two na ito ni. Ayaw kalimot mga boss, i-all draw natin itong pabonus. Napakagwapong numero kaning two eight nine. Target rumble lang natin para isure, para make sure natin na mudaog ta. Halimbawa man bumaliktad yan. Okay? So dalawa po yan mga boss. Ang ating uh, last dito is kaning kombi. Gwapo rin ni pang all draw. one, six, nine. Target rumble din po ito. Target rumble. So nindot ni tayaan mga boss sa alas dos two P M and nine P M. So gwapo ning tayaan sa alas dos at alas nuwebe. So hindi ko lang siya nilagay sa alas singko kasi kayo nang bahala kung magpa alas singko pa kayo sa akin. Nindot lang siya tayan sa alas dos at alas nuwebe. Pero all draw atong kombi mga boss ha. So gwapo lang na bagdukan sa two P M at nine P M. Same po dito sa two eight nine. Okay? So ang last two dito, sixty-nine, uh, nineteen at sixty-one. So ito yung ating mga last two. Last two ninyo ha. So next tayo, dito tayo sa ating uh, hinihintay po sa lahat yung ating V I P na mga numero. So burahin na natin ito mga boss. Proceed tayo sa ating V I P number. So sabi ko nga po sa inyo mga boss, ngayon sa araw po ng uh, Miyerkules, tatlo po ang aking numero dito mga boss sa atuang uh, V I P. So dalawa lang ang ibibigay ko po dito mga boss. May iwan po yung isa kasi po nasa mga G C members po natin. Okay, sa mga gustong sumali sa atuang G C mga boss, i-P M lang po ninyo si Boss Thor. Uh, kaya po naman ninyo ma-avail mga boss. At syempre pwede rin po kayo sumali dito po sa ating YouTube channel. Ikatabi po yan mga boss ng join button. May nakalagay po dyan sa subscribe. Ang katabi, ang katabi may join. Tuslo ka lang ninyo na para makasali tayo sa ating community. So nandun po yung ating mga numero. So advance po yan mga boss. Bago tayo mag-live, nandun na po yung ating mga numero sa ating community kay YouTube natin. Okay, sa ating YouTube channel. Tuslo ka lang ninyong uh, join button dyan sa katabi ng subscribe. Makikita naman po ninyo sa ating wall mga boss. Okay, so sa ato ang uh, V I P number mga boss, tatlo po ito. So dalawa po yung kukunin ko dito. So gwapo ni mga boss, kaya nga po V I P po natin. Okay, so sabay lang ninyo ni mga boss ha. Aning atong uh, postihon ko dito si Utso or si Uno. So si Uno na lang aking ipoposte dito mga boss. Uno, gwapo ning iposte si Uno. one. Nindot ni mga boss sa alas dos, alas singko. one eight seven, target rumble. Target rumble. So nindot ni mga boss sa two P M, five P M, Kung sa nine P M, pwede po. Pero mga boss, best na ako bagdukan sa two P M at five P M. So gwapo na siya tayan dyan. So last two natin, dito ko ilalagay para lahat po maintindihan lahat. eighty-seven at walang makalusot. seventeen at eighty-one. So dito mga boss, pwede, pwede dito mag, uh, ending po, uh, mag, mag first si uno or maggitna, no? So pwede magposte si uno or maggitna. Pwede naman po si otso magposte or maggitna. So yan, yan lang akong plastada, one eight seven. one eight seven or eight one seven, pwede mga boss sa panarget natin. Pwede yan. Okay. So dito po tayo sa ating pangalawang V I P number mga boss. Puposte ko din po dito si uno. Mayroon tayong one, two, seven. Okay. So last tong ating numero na one two seven, gwapo ni mga boss, all draw. So ito, si one two seven, maganda ito tayaan sa two P M. Lumalabas to sa two P M, lumalabas din po ito sa alas singko at sa alas nuwebe. So itong numero ha mga boss, minsan lumalabas ito sa alas dos, alas singko at alas nuwebe. So ibig sabihin, all draw po natin ito. So meron tayong last two dito na, last two natin dito is twenty-seven, seventeen, seventy-one, pwede seventy-one, or, uh, twenty-one. O mao niya itong last two. So pwede dito mag, uh, poste si uno or mag gitna si uno ha. Pwede rin mag poste si dos at maggitna. So yan mga boss ang atong official po na numero ngayon araw po ng Miyerkules na sana maka-jackpot na to din mga boss. Salig lang, baka ngayon araw is may swerte na po tayo. Okay, so good luck sa inyo mga boss. Sana makataya ta kahit malang gamay para mulrambol lang. Okay, so at syempre naman mga boss, i-share ko po sa inyo kung uh, ayaw kasi magano to. Oh. Basta mga boss, sa mga gusto nga modula og uh, S three online Swertres taya, so punta lang po ninyo sa ato ang uh, Facebook page. Punta lang po, i-search lang po ninyo si Boss Thor, nakapin po yan. Nasa unahan lang po natin yan, no, sa ating uh, profile, makikita na po ninyo ang ating uh, sa mga gustong modula na wala pang apps po dyan mga boss. Yan, tuslo ka lang ninyong uh, ano niyan, uh, comment or ang ano natin, ang title, tuslo ka lang ninyo para makita ninyo yung highlights na blue. So yun po yung ating official link mga boss. Okay. So yun lang po mga boss, may exit na ako. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless at kita-kita na po tayo sa mga susunod po natin na vlog.